Daddy, hanapan mo nga ako ng tengang daga.
Ano gagawin sa tingang daga? Yung hirap-hirap hanapin yung tingang daga na yan. Saan, saan mahahanap yung tingang daga na yan? Palibasa, ba't hindi na lang yung buong daga yung kukunin? Yung tinga lang talaga. Hirap yung buong daga nga, ang hirap kunin yung tinga lang. Sa kabinet, paano karoon ng daga dito sa kabinet? Wala naman daga rito sa bahay. Tingan-tingan daga. Tingang daga. Sigurado ka ba tingang daga kailangan mo?
Oo, kasi magluluto ako ng chapsoy. Masarap yung panghalo yun sa chapsoy.
Ano ko hanapin yung daga na yan? Wala naman daga rito na... Kaya nga malinis tong bahay kasi walang daga dito. Tapos pahanapin ako ng daga.
Anong ginagawa mo dyan?
Pinapahanap mo ako ng tingang daga, di ba?
Anong tingin daga? Ang pinapahanap ko sa'yo, pagkain, hindi daga. Makain ba yung daga?
Sabi mo, di ba, tingang daga?
Oh, tingang daga ang tawag doon sa mushroom na itim.
Oh, oh. Tingang daga.
Tingang daga ang tawag doon. Hindi mo kilala yung tingang daga?
Hindi. Eh, kay, sabi mo kasi daga. Oh, naghanap ako ng daga eh.
Saan ka naman nakakitang daga?
Oh.
Ihalo mo sa chapsoy.
Sabi mo, maliwanag, di ba, tingang daga?
Ay.
Pina, pawisan na ako kahanap ng doon, pininikot ko na yung bahay, wala akong mahanap ng daga. Diyan sa labas, may nakita akong pusa. Pero wala daw daga. Kinausap ko yung pusa eh. <laughs> Wala daw daga. <laughs> Nasalubong ko yung pusa, sabi ko, pusa, may nakita ba kayong daga?
Oh.
Sabi ng daga, wala. Anong gagawin mo sa daga? Sabi sa akin. Sabi ko, yung misis ko, pinapahanap ako ng tingang daga. Ting, hinahanap. Ang, ay,
Ang tanda-tanda mo na. Hanggang ngayon, syunga-syunga ka pa, tingang daga. Hindi daga.
daga.